Ang sarap ng pakiramdam kasi nasa lupain ka ng dayuhan at kinikilala ang pambansang bayani mo. Bat ganon? Sa paglibot ko ng monumento, kapansin-pansin ang karumihan nito. Mistula itong pasilyo ng mga kalapate. Kung susuriin mo, ang dumi at pagkawasak ng kinang ng monumento ay tanda ng matagal na panahon na pagbabalewala sa pag-aalaga nito. Ang kulay ng estatwa at iba pang elemento ay naiba na dahil sa asidong dala ng dumi ng kalapate. Pero sa estado nito, taon na ang inabot na wala man lang naglilinis.
Sa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok.
Catch flights, not feelings.
Próxima estación.
Tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto.
Un, dos, tres, Lego. Pasito a pasito, suave, suavecito.
Nung sumagi sa isip ko na subukan ko naman kayang magbakasyon sa Europe. Pero hindi ko naman alam saang bansa ang pupuntahan ko. Ayoko naman ng Paris kasi City of Love. Wala rin naman kasi akong jowang ipiplex. Kung sa Italy at Vatican naman, ayoko naman ng crowded. Sa isip ko, kailangan may malapit na koneksyon sa akin o kaya sa Pilipinas. Ang unang European country na pupuntahan ko. Hindi lang dahil bugso ng puntahan ng mga Pinoy. Bigla na lang sumagi sa isip ko, bakit kaya di na lang ako mag-Spain? Tama, apelyido ko Kastila, pero ni isang gapatak na dugo ay wala.
Porno? Este Mexico?
Sa salita, may pagkakastila. Pero sino nga ba ang makakalimot sa loob ng mahigit na tatlong daang taon, nasa ilalim ng mga Kastila ang Pilipinas? Saktong-sakto ang lahat. Pero sa pagpunta ko ng Spain, gusto kong may gawin din akong bagay na may halaga sa kasaysayan ng Pilipinas. Hindi lang liwaliw na walang kabuluhan. Kaya naman, sisikapin kong tahakin ang bawat yapak ni Rizal sa Espanya. Sa itinerary ko, buong araw kong pupuntahan ang mga bakas ni Rizal.
Pangatlong araw ko na ngayon sa Espanya. Excited ako kasi mapupuntahan ko yung restaurant na madalas tambayan ni Rizal, maging ang eskwelahan, dating tahanan, pasyalan at kongreso ng Madrid kung saan nakikihalubilo ang pambansang bayani. Mag-uumpisa ang aking pagbagtas sa mismong monumento dito ni Rizal sa Madrid. Mula sa aking hotel, ang pinakamalapit na istasyon ng train papunta sa monumento ay ang Plaza de España. Kailangan ko naman sumakay ng bus mula rito. Mga siyam na bus stop ang kailangan kong tapusin para makababa sa Calle Valle Hermoso Islas Filipinas. Nakakatuwang isipin na may sariling kalye ang Pilipinas mismo dito sa Madrid. Nabuo ang Avenida de Filipinas noong nineteen seventy-seven bilang pagkilala ng Espanya sa pagtuklas ni Ferdinand Magellan sa Pilipinas noong fifteen twenty-two.
Saan si Rizal?
Sabi ni Google Maps, mga walumpung metro pang lakaran ang kailangan.
Hmm. Ayun. Nakita ko na.
Sa totoo lang, ibang galak yung nararamdaman ko nung nasilayan ko na yung monumento ni Rizal. Kung sa Maynila madalas ko lang siya nalalagpasan o iilang litrato lang meron ako. Dito, ang sarap ng pakiramdam kasi nasa lupain ka ng dayuhan at kinikilala ang pambansang bayani. Bat ganon? Sa paglibot ko ng monumento, kapansin-pansin ang karumihan nito.
Mistula itong pasilyo ng mga kalapate. Nababakbak ang ilang bahagi nito. Kung susuriin mo, ang dumi at pagkawasak ng kinang ng monumento ay tanda ng matagal na panahon na pagbabalewala sa pag-aalaga nito. Ang kulay ng estatwa at iba pang elemento ay naiba na dahil sa asidong dala ng dumi ng kalapate. At kung siguro kung araw at linggo lamang ito hindi nalinisan, hindi magmamantsa ang dumi. Pero sa estado nito, taon na ang inabot na wala man lang naglilinis. Sa kabilang bahagi naman ng monumento, nakalimbag naman ang tula ni Rizal bago siya bitayin. Mababasa ito sa Espanyol at Pilipino. Ang Mi Ultimo Adios o ang huling paalam. Tulad ng monumento ni Rizal, bakas ang kawalan ng maayos na pag-aalaga dito. Hindi na maaaninagan ang mga nakasulat dahil kupas at naglalaho na ang pintura dito. Noong tiningnan ko, nineteen ninety-six pa na ipatayo ang monumento. Sa pagbasa-basa ko, ito ay idinonate ng Madrid government. Pero ang hindi malinaw sa akin, sino ang may katungkulan para linisin ito? Batay sa isang artikulo, minsan na itong na-deface o sinadyang pinsalain sa pamamagitan ng panunulat ng mga kataga gamit ang pulang tinta. Sa hiling ng Philippine Embassy sa Madrid, nalinis naman ito ng lokal na gobyerno kinabukasan. Pero kung dinonate ito, ang tanong, bakit ang lokal na gobyerno ang naglilinis? Hindi ba dapat ang embahada natin ang may katungkulan nito? Kung kukunin natin ang lohikang ito sa kasalukuyang sitwasyon ng monumento, dapat ang embahada ang may atang maglinis nito. Pero kung ang gagawin naman nating reference ang insidente noon, dapat bang hilingin ng Embahada ng Pilipinas ang paglilinis ng monumento mula sa lokal na gobyerno ng Madrid?
Para sa akin, ang monumento ni Rizal ay national pride at masidi dapat ang pagbabantay ng embahada natin dito. Kung tutuusin, batay sa website ng Philippine Embassy sa Madrid, nasa tourism campaign nila ang mga yapak ni Rizal, kabilang na mismo ang monumento nito. Para sa akin, walang lugar ang kalapati dito at hindi dapat nilang maging lugar ito. Kung tutuusin, sa likod lamang ng monumento ni Rizal ay may malawak na parke na maaari nilang maging maayos na tirahan. Ginagalang ko ang kalikasan pero hindi akma ang kanilang paninirahan dito. Kung regular ang paglilinis, hindi ito magiging tambayan ng mga kalapate. Sana masolusyonan ito ng embahada. Sayang ang pagpopromote natin ng isang yaman ng bansa kung ito naman ay madadatnan nating nanlilimahid. Dismayado ako sa aking nakita, pero sa isip ko, madali lang naman itong masolusyonan. Kaya hindi rin ito dapat maging daan para hindi natin hikayatin ang iba pa nating mga kababayan na bisitahin ang monumento. Baka sa panay at paglobong bilang ng pagbisita sa monumento, ay mapansin itong malinis ng kinauukulan. Sa huli, sense of pride pa rin ito para sa Pilipinas. Hindi naging madali para sa mga Kastila na magkaroon ng dambana si Rizal sa sarili nilang bayan kung saan itinuturing nilang kalaban at ang pagkamatay nito ang naging daan sa paglaya ng Pilipinas mula sa kanilang kapangyarihan. Ang monumentong ito ang nagbigay daan sa paghilom ng galit at pagtanggap sa mga nagawa ni Rizal para sa Pilipinas. Sa paghakbang ng aking mga paa, di ko namalayan, dinala na pala ako nito sa istasyon ng metro. Bumaba ako sa Noviciado. Pupuntahan ko naman ngayon ang isa sa mga universidad na pinasukan ni Rizal. Sa puntong ito, hindi ko na naman alam kung saan ang tamang direksyon ni Google Maps dahil nawala ang signal ng mobile network.
Dahil likas sa akin ang pagkuha ng mga marka sa kalye at iba pang instruktura, inextend ko ang aking kamera para makunan ang Calle de San Bernardo sa gusaling ito. Ilang saglit lamang matapos kong kunan ng video ang marka, may mga lalaki na lumapit sa akin. Kinabahan ako dahil nagpakita ng tsapa ang isa sa mga ito at nagpakilalang pulis. Tinanong ako kung marunong ako magsalita ng Spanish. Sinabi kong limitado lamang ang alam ko pero mas okay sa akin ang English.
For my personal YouTube.
Tinanong ako kung bakit may dala akong kamera. Ang sabi ko, nagbi-video ako para sa aking personal YouTube content.
Ah, okay. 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 Thank you.
Pinaalala niya lang sa akin na ang gusali na kinukunan ko ng video ay isang government building.
Okay. <laughs> Sorry, sorry for that. <laughs> Uh,
Agad naman ako nagpaumanhin sa kawalang malay ko. Sa huli naging maayos naman ang pakikitungo nila sa akin. At dahil bumalik na ang signal, nasa kabilang kalye pala ang hinahanap ko. Ang gusaling ito ang dating Universidad Central. Nasa kasalukuyan ay tahanan na ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Ito dati matatagpuan ang Facultad de Filosofía y Letras, kung saan nakakuha ng degree si Rizal noong eighteen eighty-five. Iba't ibang asignatura ang pinag-aralan niya dito. Dito natamo ni Rizal ang gradong Matrícula de Honor at Sobresaliente, patunay na mas nangingibabaw ang husay niya sa pilosopiya at letras kaysa sa medisina kung saan nagtamo lamang siya ng gradong notable, ayon sa biographer niyang si Wenceslao Retana. Sinubukan kong pasukin ang loob nito dahil wala rin ako makitang kakaiba at tao man lang na mapagtatanungan, lumabas din ako agad. Dahil pasado alas diyes na rin at kumakalam na ang aking sikmura, mas minabuti kong dumaan muna sa isang sikat na tindahan ng churros na malapit dito. Ito ang Churreria Chocolateria Las Farosas.
Hola. Una persona. Chocolate uh, porras.
Pinili ko ang porras at hindi churros bilang kapartner ng aking tsokolate. Namangha kasi ako sa laki nito. Sa halagang four euros at trenta centavos, masasabi kong may maayos na akong almusal at tradisyonal na pagkain Kastila. Nagulat ako sa pagkalapot ng timpla ng tsokolate. Pero very smooth sa dila. Ang porras, sa madaling salita, ang pinalaki at pinatabang churros. Sa totoo lang, hindi ko kayang ubusin ito sa laki at tatlong piraso pa. Nabitin nga lang ako sa tsokolate pero ayoko nang umorder uli, baka kasi mag-alburuto ang aking tiyan. At marami pa akong pupuntahang mga yapak ni Rizal. Pero ang pagkain ko dito ay walang kinalaman kay Rizal. Sadyang nagutom lang ako sa dami ng mga nangyari ngayong umaga. Bago ako umalis, nakakilala pa ako ng mga bagong kaibigan. Mula sa metro ng Sevilla, patungo naman ako ngayon sa gusali ng Kongreso o Congreso de los Diputados. Dito, sinusubukan ng mga propagandista na magkaroon ng kinatawan mula sa mga politikong Kastila para maisulong ang minimithing pagbabago sa Pilipinas, politikal, sosyal at ekonomiya. Madalas dito si Rizal gawa ng pagtutok niya sa kaso kabilang na ang kanyang pamilya at iba pang residente ng Calamba sa pagtutol nila sa pagtaas ng buwis sa trenta sa mga paupahang sakahan sa ilalim ng mga paring Dominika. Ilang bloke mula rito, isang restaurant naman ang madalas tambayan noon ni Rizal.
Nawala sa isip ko na alas onse y medya pa lamang ng umaga, kaya naabutan kong sarado pa ang Viva Madrid, kung saan alas dose pa ng tanghali ito magbubukas. Kaya naman minabuti kong pasyalan muna ang isa sa mga dati at unang bahay na tinirhan ni Rizal. Ito ang numero trese hanggang kinse ng Calle del Amor de Dios. Mga walong buwan din siyang namalagi dito. Sa pagtapak niya sa Madrid, limitadong budget kada buwan lamang ang hawak niya na nagkakahalaga ng limampung piso. Pero dahil sa nararanasang paghihirap sa pag-aani sa lupain nila Rizal sa Laguna, ang budget niya ay lumiit sa tatlumput limang piso na lamang. Dahilan ito upang magpalipat-lipat ng tirahan si Rizal para sa mas murang matutuluyan at maging malapit na rin sa kanyang eskwelahang pinapasukan. Dahil pasado alauna na rin ang hapon, minabuti kong balikan ang Viva Madrid at doon na rin kumain ng tanghalian.
Abierto.
Kauna-unahang parokyano pa lamang ako nung dumating. Pagpasok ko pa lamang, ramdam ko na agad ang pagkaantigo ng restaurant na ito mula sa mga bagay na hanggang ngayon ay nananatili pa. Dahil gutom na rin ako, agad na akong umorder. Balita ko masarap daw dito ang bocata de calamares con pan negro. Pero sa di ko alam na kadahilanan, hindi na sila naghahain ito.
Bao de cocido.
Kaya naman, bao de cocido madrileño at roast suckling pig croquette na lang ang aking inorder.
Roast suckling pig. Croqueta.
Vale, perfecto. ¿Y para beber?
Beber, ah,
Matapos kong umorder, sinadya ko na ang lugar kung saan madalas namamalagi si Rizal. Mistula akong bumalik sa panahon ni Rizal nung makita ko ang lugar. Yung dating nababasa at nakikita ko lang sa mga pahina ng libro, nasa harapan ko na ngayon. Mismo sa dakong ito sinasabing namamalagi si Rizal para magpalipas ng oras kasama ang mga kaibigan sa harap ng mga tapas at wine na nakahain sa kanilang mesa.
Nai-imagine ko yung maliit na dakong ito ay puno ng halakhakan. Sa salitang kalye, sa Caracas ni Rizal, hindi siguro mawawala yung kantsawan kapag may marikit na dalaga silang natatanaw sa ibaba. Pinasyalan ko rin ang ibang bahagi ng silid na ito. Hindi ko talaga maitago ang aking pagkamangha. Oras na para tikman ko naman tong modern offering ng Viva Madrid. Dahil hindi sanay ang aking sikmura sa lasa ng alak, masaya na ako sa baso ng Coke. Habang naghihintay sa order ko, hinainan ako ng chips na may kaanghangan. Ilang minuto pa dumating na ang aking kakainin.
Thank you. Gracias.
Una kong tinikman ang roast suckling pig croquette. Binalutan ito ng harinang pinalutong sa pagkakaprito, pinaupo sa dahon ng lettuce at inibabawan ng makremang sarsa. Malutong sa labas pero sa pagkagat, lumalabas ang katas ng lechong baboy. Magaan na kainin, bagay sa mga tamang usapan na may kasamang wine. Sunod ang Bao de Cocido Madrileño, sa pangalan pa lang, alam mo ng fusion ang putaheng ito. Bao mula sa China at Madrileño gawa naman sa Madrid. Ang putahe ay naglalaman ng chickpeas at giniling na chorizo. Maayos din ang lasa, para kang kumakain ng siopaw pero ang laman, gulay na may chorizo. Mas masarap sigurong balikan ang Viva Madrid sa gabi dahil doon mo makikita ang tunay na anyo nito, kung saan puno ng tao, may tinig ng halakhakan at timbre ng baso ng wine. Bago ko lisanin ang restaurant, napansin ko may marka ang gusali sa kanang bahagi nito, kung saan nakasaad, en este lugar el hero nacional filipino Doctor Jose Rizal se reunía con sus compatriotas para la elaboración de su actividad conjunta en favor de las reformas libertarias para Pilipinas. Sa Tagalog, sa lugar na ito, ang Pilipinong pambansang bayani na si Doktor Jose Rizal ay nakipagtagpo sa kanyang mga kababayan para bumuo ng pagkilos pabor sa malayang pagbabago para sa Pilipinas. Para bumaba ang kinain ko, nagpasya naman akong pasyalan ang Parque del Retiro. Mga isang kilometro lang ang layo dito, kaya nilakad ko na lamang.
Walang kaduda-duda, magaganda talaga ang makikita mo dito. Este, ang mga tanawin pala. Kaya naman pala, nawiwili dito pumunta si Rizal. Sa totoo lang, sa sulat ni Rizal kay Ferdinand Blumentritt, nangingitngit sa galit ito nung makita niya ang mga katutubong Pilipino na bilang tampok na atraksyon sa Exposicion de Filipinas noong eighteen eighty-seven. Bahagi ng eksposisyon ang pagmamalas ng iba't ibang bahagi mula sa Pilipinas tulad ng artifacts, sining at botanical samples. Ngunit ang hindi naging katanggap-tanggap ay ang mga kababayang mistulang panooran sa isang zoo habang tampulan ng malalakas na halakhakan mula sa mga Kastilang parokyano nito, kung saan binansagan ang mga katutubo bilang primitive samples of human race. Higit na pumukaw sa pagkagalit ni Rizal ay ang pagkamatay ng isang Igorota dahil sa lamig na dala ng winter season. Pinuna ni Rizal ang tinaguriang civilized Spain sa paglabag nito sa karapatang pantao. Sa buong araw kong pagtahak sa yapak ni Rizal, naisip ko kung nagtagumpay nga ba talaga siya sa mga pinaglaban niya. Naisip kong balikan ang kaunti kong natutunan sa college tungkol sa kanya. Sa pagkakaalala ko, gusto ni Rizal na kilalaning ganap na probinsya ng Espanya ang Pilipinas at hindi na bilang aliping kolonyal lamang. Ito ay upang magkaroon ng malayang daan para sa edukasyon ang mga Pilipino. two thousand twenty-four na, one hundred twenty-eight years nang patay si Rizal, pero buhay na buhay pa rin ang mga Pilipinong nagnanais ng aruga ng isang inang Espanya. Maaari na rin ngayon mapabilang ang mga Pilipino sa estado ng Espanya. Pero parang Indio pa rin ang mga Pilipino sa pagpili ng lider nito. Mistulang makapili sa pagiging panatiko sa mga politiko. Sa panahon natin ngayon, ang maling panulat sa social media ang ating kalaban na kailangan nating harapin ng patalikod para makausad sa bagong yapak hindi ni Rizal, kundi bilang isang nasyon natin.
Sa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok.
Catch flights, not feelings.
Próxima estación.
Tú, nadie como tú, tú, no hay un sustituto.
Un, dos, tres, Lego. Pasito a pasito, suave, suavecito.